Good morning, good morning. So nandito na naman tayo sa isang bypass road na malapit nang matapos, no, dito lang sa gilid ng Davao International Airport. Ito na yung uh, uh, bypass road na sa gilid lang ng runway. Ito yon. So yung dulo doon, yun yun ang labas ng tapat ng Anipay. So sa malapit sa cargo lang ng ng Davao International Airport. Tapos yung papunta rito, yung dulo naman doon, yun yung tinatawag na Alyongto Road going to Damosa, tapos lalabas papuntang S M Lanang going to downtown. So dito sa hapon maraming uh, dumadaan-daan dito, nanonood pag nagland yung uh, mga eroplano. So malapit nang matapos, i-update lang natin to dahil uh, ito yung pinaka-access na bypass road papuntang airport. Pag bumaba ron sa sa Laverna Hills, hindi madadaanan talaga yun. Maya-maya, pupuntahan natin yung pinakadulo roon, yung bridge kung tapos na ba. At saka yung tapat ng uh, Anipay, yung uh, tinatawag nilang uh, uh, Philippine-Japanese Friendship Highway, yung tinatawag nun. So, ito na yon. Malapit na talaga matapos ito. Talagang uh, mamaya-maya pupunta tayo roon, papasok tayo roon. Tingnan natin kung ano yung uh, pinaka-development ng uh, bypass road na ito. So, tara, puntahan natin. Yan, update lang natin. Mm. Yan. Mm. Yan yung bridge natin. Tapos na. Oh. Yung Mamay Road. Mamay Road pa pala yun doon. Tapos dito na ang tagos, ano? Hindi ka na pupunta ron sa ano, sa may Laverna, likod ng Laverna. Dito ka na tagos dito sa Cargo Airport. Sa gilid ng airport, may cargo diyan. Diyan ang tagos. So, mukhang malapit nang matapos to. Ina-update lang natin dahil tapos na yung bridge. Ito yung bridge, oh. Tapos na. Yan. Kung ito yung babaybayin nyo, papuntang uh, S M Lanang, uh, papuntang uh, Damosa, dito mas malapit. Hindi ka na dadaan doon sa may uh, bypass road. Dito ka na. Bypass road din ito, no? Pero mas malapit to kaysa doon sa kabila. Ito, update lang natin. Tapos na yung bridge. Tapos dito na lang ang konting ano. Tapos riprap dito. Ito, riprap dito. Ayan. Kailangan riprap to ng konti. Ayan. Dito. Para kasi yung tubig na galing sa Indangan dito ang bagsak eh. Kaya diyan sa Laverna, madalas ang ang stock ng tubig diyan. Dito yung dito yata yung bagsak nun. Yan. Kaya kailangan dito na lakihan yung lakihan yung drainage. Tapos diyan, oh, diyan na yung Anipay. Dito yung airport. Yan. So update lang natin. Ayan.
Ayan o. Pwede rin naman tayo pumunta ron eh. Ah, pasok tayo ron konti. Kung makakapasok tayo ron, paalam tayo. Yan mga kabayan, ano? Yan na yung ano, Philippine uh, Japanese Friendship Highway. Yan na yun, oh. Yan. Anipay na yan dyan. Yan, Anipay na yan. Tapos airport na yan dito. Oh. Baka dito or either dito ang tagos. Yan ano. Tapos ito, R D L yan dyan. R D L. Tapos dito, ewan ko bakit uh, baka lalagyan ng malaking uh, dike ito, no. Dike kasi yung tubig doon sa Laverna, problema doon pag baka mag-stuck dito, kaya palakihan siguro to dito. Yan. Yan. Ito na, konting kimbot na lang, ano? Konting kimbot na lang sa mga motorista uh, pumupunta dito sa Davao. Dito na yung daan. Dito yung daan sa gilid ng airport o dito sa cargo airport. Yan. Papuntang S M Lanang. S M Lanang na yan dyan. Paglabas mo dyan, Mamay Road, Damosa, S M Lanang. Ito na yung pinakamalapit, ano. Yan. Yan, may nakita tayong ali, ano. Nawag natin. Isa pa pala tong uh, residente daw siya rito. Yan, isa siya sa nabigyan natin ng pabigas. Yan. So na-interview natin siya ng konti, natanong natin siya, kaso hindi lang na nagkaluko-luko lang yun ng audio ng ating cellphone, kaya hindi nakunan. So natanong natin siya ng konti kung ano yung mga, bakit ganito, kung saan ang labas nito. Sabi niya, ang pinakalabas daw talaga nito, daan na to, sa tapat ng Anipay. Diyan daw talaga ang, ang intersection. Tapos natanong ko rin kung bakit ganito kalawak, pinapapatag ng konti kasi napaka, napaka-slope daw. Kaya konting uh, patag, tapos siguro may may patatayo yung may-ari ng lupa kasi uh, mag, mag, magiging commercial na itong daan na ito eh. Commercial area na itong daan na to. Kaya potential talaga siya sa siguro parerentahan ng may-ari. Kagaya ron sa kabilang uh, bypass road doon sa sa City Hardware. Ngayon ay uh, punong-puno na ng mga kainan, ano. Marami ng kainan doon na nakalihera. Talagang doon mo na makikita yung mga magagandang kainan. So pinaparentahan ng may-ari. Siguro iisa lang din ang ang may-ari nito. O magkaiba ba? Kaya Mayroon din siyang uh, idea na parirentahan niya tong uh, uh, area niya as a commercial. So kaya pinapapatag niya. Tapos inayos yung mga ano, inayos yung mga drainage. Yan. Marami din yung marami ring alam si ate, kaso hindi lang natin nagkaluko-luko lang yung audio natin, kaya yan ano. So ano siya, isa siya sa mga residente dito sa ano, matagal na rin siyang uh, nakatira diyan sa sa area na yan. Area na yan sa kaya medyo may kaya yun ang pagkakaalam niyang kwento. Kaya yun ano, napakaganda ang labas talaga nito, yung entrance na intersection dito, dito sa tapat ng Anipay. Tapos lalabas doon sa Mamay Road going to. So napakagandang uh, bypass road nito dahil uh, uh, siguro hindi na rin hindi na rin babahay, bababahain yan dyan sa Laverna dahil uh, tapos na yung mga mga bridge dito sa sa bypass road na ito. So pinapalakihan na nila yung mga drainage dito. So siguro iwas na, wala nang uh, wala nang uh, may stock na water. Kaya tuloy-tuloy na yung daloy ng tubig ano. So yan, napakaganda. So yan lang ano. So yan lang ang update sa ating uh, bypass road malapit sa Davao International Airport. Ito si Lino Boy, YouTuber ng bayan. Peace out.